Bonjour, bonjour, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay pupunta po tayo sa Shiba. Magtanong kung may trabaho pa, kung may available na trabaho doon. So kasama ko si Juan, si Francis Parisian. Siya dito, anak. Ito, oh, doon oh. Doon kami pupunta. Malapit doon. Kasi nandun yung Shiba. Tatanong-tanong tayo doon. Baka meron available ulit na trabaho doon. Kasi ano ba yun? Agency yan. Mga maliit lang ang bigay. 12, 12, 13, ganon ang per hora. So, kukunin ko ay pang umaga lang. Mga 3 hours, 4 hours, ganun lang. Pwede na. Pero maglilinis, ayoko na yung mamalansya. Kasi mahirap yung magplansa eh. Tapos 12 lang ang maibibigay. Smek, talo ka pa. Kaya maglinis na lang tayo. So, tara. Harati kami, mga kaparisyan, eh. Sidag kami diay Shiban. Ti kami simbaanan. Simbaan ti Paris 11, San Ambroise. Tayo, nagngataw. Ti Majipar. Mayatan ti bukilad na napo, ti kwa. Ni Apo Init ni, mayatan. Nga ni Print Thompson. Kas makita yo, mga kaparisyan. Nandun na yung Shiba, oh, yan. Ayan, oh, yan, yung Shiba. Tan, ta damag tayo. No dati, ito nga trabaho, ah. Ito, eh. Ta dito yung birbirang, dito po ako naghahanap ng trabaho. Sa Shiba. Oh. Tingnan nyo. Ayan. Dito sa Paris 11, sa Voltaire to. Kung bukas na. Lande, oh, yan, oh. Nandito, oh. Yung mga, ano, Shiba. Oh, yan po. So, ano, wala pang tao ata, pero nakabukas na. Hintayin lang natin. Shiba. Ito po, ménage, repassage, ménage pour la année, grand nettoyage, résidence secondaire. Yan po yung mga trabaho. Oh. So, ayan po, mga kaparisyan, na-interview na po ako. Binigay ko na ulit po yung number ko. At saka yung araw na free time ako. Disponible. Pero sa ngayon daw eh, wala pa. Wala pang available na trabaho, sabi yung babae. Kaya pag meron, tatawagan na lang ako. Kasi yun nga, wala pa. So, nagbigay naman sila ng ito, yung card, oh, Shiba. Dito po ako naghanap ng trabaho, mga kaparisyan. Oh.
Oh. Kaya mabilis lang. Dito lang sa Paris kako. At saka sinabi, dito lang sa Paris 11. <laughs> Di, sabi ko mas maganda. Oh, di yun. Kaya okay. Kaya mao. Yun. So wala pa, mga kaparisan. So hintay-hintay lang natin. So paano, mga kaparisan? Hanggang dito na lang yung vlog natin. Merci beaucoup, agyaman. Nalpasan!